Uwi ko nga. <laughs> Binudok ko na. Ay, lapad oh. Ayun oh, mas malapad pa sa katawan ko.
<laughs> Yan mga master, benta natin to. Woo, sama.
Record mo.
Oo. Samahan nyo akong ibenta to mga master, tara. Lalim. Kinagat na nga <laughs> yung kaka-stop ball. Ito na mga master, kinagat na. Uy!
Ang nakakay mo.
Ito na, kinagat din.
Oh, bakit makasamahan kaya?
Kinagat. Oh, mamaya na pre, pag ano.
Power! Oh, laki niyan, men.
Ito na, guusapan pa lang.
Wala naman palang ano eh, no?
Oh, wala.
Tanggalin ko yung rod mo muna dito, ha?
Gi. Ah.
Uy, sarap! Ito na!
Pinalaban na rin. Gochur.
Rey Angler on the move, mga boss. Oh, ayun, oh.
Alay. Ayaw magpahila.
Ay, laki niyan, men.
Ayaw magpahila.
Ayan. Ayan, boss, oh.
Gochur. Ha. Ngalay agad. Mga master, ito na ang hinihintay namin.
Ayun, oh. Rey Angler on the move.
Dinayo dito.
Mamaw to. Ayun, oh, nandito kami sa papaya.
Tapat ng papaya.
Papaya ba yun? Oh.
Ay, ah.
Uy!
Oh.
Uy! Woohoo! Power pre, laki yan. Laki yan, sigurado. Ano tingin mo?
Parang GT nga. <laughs>
Ganda tama niyan, hook na yan. Binir naman binir, no?
Eh, napapanood ko, binibira talaga nila eh.
Oo.
Kasi slow jig nga lang talaga kasi.
Solid, man. Yehey!
Ah!
Oh.
Ang bibitaw, men.
Dito, ah. Grabe.
In.
Grabe, oh.
Napagpag.
Grabe, oh. GT, GT, GT.
Malay.
Yehey! Laki yan.
<laughs> Ay, ito talaga.
Ay, ang hinahanap ko.
<laughs> Ito na mga master.
Na, pinaligo na, oh.
Ah. Ah.
Oh, sabi ko naman, oh.
Ayaw. Ayaw pahila.
Pero mababaw lang ito, mga 80 meters siguro, eh. Wala pa, eh, no?
Oo, parang ganun.
<laughs> Ano, oh. Basta!
Ah.
Yehey! Oh, malapit-lapit na dito. Ito, pre.
Parang malapit na rin ako. <laughs>
Kaya mo yan.
Bumili-bili ka ng gochur eh. <laughs>
Malapit na yan. Papagod na yan kasi malalim eh.
Oo, papagod na rin ako kasi malalim din.
200 grams pa yun. <laughs>
Ah! Ah!
Uy, lumalaban pa.
Ah, ba.
Woohoo! Grabe naman yan.
Wow, master.
Oy! FX na mga tumatay na yun.
Yeah. Yeah. Kailangan kami ang mananalo.
Konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Laban na yan.
Maaw na, sumasama na. Sumasama na.
Kamay natin.
Ah. Grabe mga master, bigat.
Ano yan? Ayan na po. Nakantay ni Ray.
Ah.
Napakalakas talaga. Wala ba?
Ah. <laughs> Nalaban pa.
Wala ba rin?
Grabe naman ito.
Woohoo!
Talakitok to. Talakitok mga master.
Yes, on the rope. Ano na kalong eh. Kalma daw ngayon, sabi ng
Ah, scam.
Okay lang may scam rin.
Aba.
Okay. Oy, talagang laban. Oops. Mga bento. Yan. Okay, malapit na ba? Sabihin mo ha, para makakita ko dyan.
Laban pa talaga.
Yan. Yan.
Oh.
Oh, okay. Ito yan, ito yan.
Lalaban pa rin pre.
Uy, laki niyan, Ben!
Ayun na. Kulay puti.
Saan ako?
Ah, sige pre, sige pre.
Oh, laki.
May diamond.
Uy. Ha?
Sige pre, dito ka.
Ano?
Ayun na.
Ah!
Ayun na.
Oh, laki!
Diamond nga.
Ay! Ay!
Diamond ay.
Laki!
Diamond nga. <laughs>
Ah!
Diamond! Woo! Unlock! <laughs>
Pre, angatin ko, hindi ko kaya.
Sige, sige.
Laki!
Anak ko, angat, angat mo na. <laughs>
Ah! Ah!
Diamond! Woo! Unlock! <laughs>
Laki!
Grabe mga master.
Pre, laban yan! Kargar ka ba?
Eh, grabe mga master, oh.
Kati mo.
250 grams.
Solid, solid.
Ganda ng kagat.
Woo! Power! Ah! Tayo mo nga, pre.
Diamond trevally.
Ayun na. Oy!
Unlock!
Granted! <laughs> Ay, tagal na hinahanap. Ayun na, pre. Tayo mo, ang lapad, pre.
Grabe.
Kailangan itayo mo nga, pre. Ganyan mo. Ayan, oh. Ay, ang ganda niya. Pero may gancho. Grabe, mga boss.
Grabe. Pre, ikaw nga magtanggal. Ngalay ba ako?
Grabe.
Solid.
No? Roger! Oy! Yan, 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 yan. Ayun, kinandong na, ano? <laughs> Panalo, pre. Screenshot natin yan, ah.
Ayan, pahingi ako niyan, pahingi ako niyan.
Ganda, men!
Alright!
Solid, solid. Ah, laki na mukha ka. <laughs>
Thank you.
Solid, power.
Sa wakas.
Ang tagal hinahunt yan, mga boss. Ayun, ah.
Grabe, oh. Sa wakas, pangarap ko to mga master. Sa mga... Oh. Gochur lang, pumatay.
Laki, men. Mga 7 kilo yan.
Parang kasi laki ng huli mo, pre.
Hindi, mas malaki yan, men. Solid, solid. Alright, mga boss, power. Abang pa kami, baka meron pa. Sana
Subok pa, subok pa. Baka meron pa.
Lupet. Kuya Alan!
No more sana all. <laughs> Na-unlock din. Mga master, oh. Ah.
Yan talaga ang tunay. Wait lang, pre, ayusin ko lang to, ah.
Diamante. Ah, mga master.
Isa lang, isa lang. Ay, laki.
Ah.
Wala ba?
<laughs> Mas malaki pa sa cooler. Laki oh, labas pa sa cooler mga master, oh.
Pre.
Mas <laughs> labas pa sa cooler. <laughs>
Pre, tuwid mo nga. <laughs> Binudok ko na. Ay, lapad oh. Ayun, mas malapad na sa katawan.
Yan mga master, benta natin to. Woo, sama.
Record mo, papunta mo doon.
Oh. Samahan nyo akong ibenta to mga master, tara. Let's go, let's go.
So ayan ang huli natin, oh. Lapad, oh. Tansya nyo mga master, ilang kilo kaya yan? Woo! Lalakad tayo. Lapit na tayo mga master. Kabila lang, kabila nito. Abang-abang ulit. Mga master, oh. Mga kulang lima. Kulang lima mga master, or lima. Parang ganon. Na. Akit na tayo dito. <laughs>
Tay, pabulang.
Benta natin mga master.
Isa lang to, boss.
Ah, isa lang po.
Ano to, Kawil?
Kawil.
Ang galing niyo, ano?
<laughs>
Tawad doon! Ay mo na!
Ilang kilo kaya?
Muntik na mag-anim!
Ow! <laughs> Thank you. <laughs>
Muntik mag-anim, muntik!
Ilan?
Muntik na mag-anim. Muntik na mag-anim.
Muntik na mag-anim.
7.75 na lang! Boss, kumuha lang ako ng isang guhit pa para sa mga tindero.
Okay lang po. Okay.
Oh, hindi, isang guhit lang.
Baka may shoutout kayo, boss.
Wala na bubulog.
<laughs> Wala.
Kala ko muntik na mag-anim.
Ah, baka may shoutout kayo. <laughs>
Shoutout sa butihin ko kong mga kaibigan, si Onggoy!
Yun. <laughs> Shoutout sa inyo mga boss.
Isay!
<laughs>
Sarado mo na!
Yun. <laughs> Thank you po. Pag oversize po pala medyo mura, no? Pag oversize na.
Ano kasi?
Pero okay na rin po kaysa naman ano. <laughs>
Baka wala ng regatona.
Ah, ayun po.
Hapon eh.
Hapon eh.
Yung umaga lang.
Yun. Okay, thank you po. Salamat.
Eto. Yan daw sa ito.
Isang bangka lang nakuha ko eh.
Yan, benta natin mga boss. Ah, <laughs> doon niya. Layo nga.